Para ito sa lahat ng mga single. Minsan, marirealize talaga natin na mas okay na ang maging single kaysa magkaroon pa ng jowa. Minsan kasi alam natin na kapag pumasok tayo sa isang relasyon, madalas hindi tumatagal ng taon, pero kailangan mo ng mahabang panahon para makapag-move on. At kalimutan yung taong naging sanhi kung bakit tayo araw-araw na nasasaktan. Madalas din kasi nating iniisip na nag-iisa tayo, walang karamay, at walang nagmamahal kung single ka. Alam mo, ang pagiging single ay nangangahulugang pagiging matatag at malakas na naghihintay ng tamang taong deserve niya sa buhay. Kaya ikaw, huwag kang mainggit kung ang iba ay may jowa. Hindi mo alam, karamihan sa mga may karelasyon, ibinibigay nila ang lahat-lahat doon sa isang tao pero palihim pala silang niloloko. Marami kasing dahilan kung bakit masaya ang maging single. Hindi mo na kasi kailangang i-please ang isang tao para pahalagahan ka o mahalin. May mga relasyon kasi ngayon na halos wala silang time sa isa't isa. May nagmamakaawa, niloloko, at palaging binabalewala. Pero kung single ka, mas higit mong mapapahalagahan ang iyong sarili. Hindi mo na kailangang magmakaawa sa isang tao para maramdaman mo lang yung halaga mo na kaya namang iparamdam ng mga kaibigan at pamilya mo. Hindi mo na rin kailangang ma-stress pa para hindi mawala yung atensyon at mapanatili ang pagtingin sa'yo ng taong mahal mo, para hindi siya maghanap ng higit kaysa sa'yo. Magagawa mo na rin yung mga bagay na gusto mong gawin. Walang bawal, walang magagalit, walang magsiselos, at walang limitasyon lahat ng galaw mo. Maaari kang makipag-usap sa kahit sino. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang mga bagay-bagay na nagiging komplikado dahil sa relasyon ninyo. Pwede mong pakisamahan, mapababae man o lalaki iyan, kasi walang magagalit sa'yo. At alam mong wala kang masasaktang tao. At higit sa lahat, makakapag-ipon ka ng pera at oras para sa sarili mo. Para matupad mo lahat ng pangarap mo bago mo matagpuan yung taong nakalaan para sa'yo. Hindi na masasayang ang oras at effort na gagawin mo para sa mga maling taong dadaan lang sa buhay mo.
Pero gusto ko lang ipaalala sa'yo na hindi ko sinasabing maging habang buhay ka ng single. Napakasarap din kasi na may isang taong katuwang mo sa lahat ng bagay. Yung taong alam mong hindi ka iiwan at ipagpapalit sa walang kwentang bagay. Maaaring wala pa sa ngayon, pero balang araw, may isang taong darating na palagi mong makakausap at handang makinig sa mga kwento mo kahit walang kwenta pa yan. Basta huwag ka lang magmadali para hindi ka magkamali. Maniwala ka sa akin, makikilala mo rin siya't makakasama sa nakatakdang panahon. Tandaan mo yan. God bless. Basta huwag ka lang magmadali para hindi ka magkamali.